Paano nga ba tayo magsusurrender sa ating buhay sa Diyos? Number 1, offer God your body. And number 2, offer God your mind. Isuko mo sa Diyos ang iyong pag-iisip. Sabi sa Romans 12:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Pinipiga tayo ng mundo na umayon sa pag-iisip ng nakakarami, sa opinion ng iba, sa standard ng iba, sa spekulasyon ng mararami. Pinipiga tayo at pinipressure tayo na umayon sa mundo sa pamamagitan ng mga entertainment, musika, internet, opinion at ito ay tuloy-tuloy na nangyayari sa ayaw at sa gusto natin. At kung wala tayong gagawin na salungat dito, ay aayon talaga yung ating isip sa tinuturo ng mundo, kasama na ang ating mga anak. Kaya nga sinasabi sa atin ng Diyos na tuloy-tuloy mong hayaan na baguhin ng Diyos ang iyong pag-iisip. Tuloy-tuloy mong kilalanin ang Diyos. Tuloy-tuloy mong alamin ang kalooban niya. Tuloy-tuloy mong pakakainin ang iyong isip ng katuwiran niya at kapamaraanan ng Diyos. Tuloy-tuloy mong pupunuin ang iyong isip ng katotohanan na mabuti ang Diyos. Maganda ang plano niya para sa iyo. At mapagkakatiwalaan mo siya. Kasi the moment na huminto ka, ay ang mundo ang magpupuno ng maling pag-iisip sa iyo. Ang mundo ang magdidictate sa iyo kung ano yung tama at mali. Kaya nga kung hindi mo hahayaan ng Diyos ang mamayani sa iyong isip, ay ang mundo ang magte-take over sa iyong pag-iisip. Ang ibig sabihin ng baguhin sa talata ay metamorphosis. Ang metamorphosis ay isang kompletong pagbabago. Parang isang caterpillar na parang sa umpisa ay uod na gumagapang. Tapos nagkaroon ng metamorphosis sa kanya at siya ay naging isang magandang butterfly na lumilipad. The same thing, gusto ng Diyos na hahayaan natin magkaroon ng metamorphosis ang ating pag-iisip. Ang ibig sabihin ng pagbabago ay totoong pagbabago. Kung sasabihin ko sa iyo na ako ay magpapalit ng bagong damit, hindi ako magpapatong ng bagong damit sa luma kong damit. Kasi hindi yun pagpapalit. Ang tawag doon ay pagdadagdag. Hindi din pagbabago ang paghuhubad ko lang ng damit. Tapos wala naman akong isinuot na bago. Hindi rin yun pagbabago. Na-realize ko na ang kompletong pagbabago na inaasahan sa atin ng Diyos ay huhubarin natin ang lumang pag-iisip at isusuot natin ang katotohanan ng Diyos. Hahayaan natin na ang kanyang kapamaraanan at direksyon ang pumuno sa ating pag-iisip. Sabi sa Ephesians 4:22-23, iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na nasisira dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. Na-realize ko na ang susi sa pagbabago ay ang pagbabago ng isip.
Habang lumalapit ka sa Diyos, habang kinikilala mo siya, ay nakikita mo ang mga mali mong ginagawa at dahil dito ay tumatalikod ka sa kasalanan at mas lalo mong hinahabol ang daan patungo sa Diyos at sa kanyang katwiran. Natututo ka na magsisi at magbago. Nakakalungkot kasi bagamat alam na natin na ang isang bagay hindi kalooban ng Diyos, ito ay kasalanan, pero iniisip pa rin natin na hindi naman ito big deal. Ay, pagsisinungaling lang yan, wala naman masyadong big deal doon. O kaya hindi natin pinapansin yung ating pride kasi sabi mo, deserve ko naman ito para sa sarili ko. O kaya yung pagnanasa sa iba, maaaring sinasabi mo na wala naman big deal doon kasi bigla lang naman pumasok yun sa aking isip. Hindi ko naman ginawa, nandito lang siya. Hindi naman big deal yung pornography, hindi naman big deal yung pagchichismis, hindi naman big deal yung pagiging makasarili. Karapatan ko naman ito. Ginagawa naman ng iba, kaya okay lang ako. Kailangan ko din ng konting pleasure. Kung mahuli man ako, maliit na kasalanan lang naman yan. Kaibigan, ang lahat ng mga yan ay kasinungalingan ng dyablo sa iyo. Lahat ng mga yan ay nakadisenyo para tayo ikulong sa kasalanan. Kaya tingnan mo, ito sabi ni Pablo sa Romans 6:11-14. Kaya dapat ninyong ituring ang inyong sarili bilang patay na sa kasalanan, ngunit buhay para sa Diyos sapagkat kayo'y nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawang may kamatayan upang hindi na ninyo sundin ang masasamang hilig nito. Huwag na ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan sa paggawa ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay na at muling binuhay, at ihandog ninyo sa Kanya ang inyong katawan bilang kasangkapan sa kabutihan, sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan dahil kayo'y wala na sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Wow, na-realize ko na kung ikaw ay nanampalataya na sa Panginoong Yesus, ikaw ay ipinanganak ng muli, ikaw ay isa na bagong nilalang, ikaw ngayon ay patay na sa kasalanan. Ang ibig ba sabihin, hindi ka na magkakasala? Mali, kaibigan. Ang ibig sabihin ay wala nang authority sa'yo ang kasalanan. Hindi ka na niya alipin. Pero pwede kang mag-volunteer kung gugustuhin mo pa rin yung kasalanan. Ang ibig sabihin, maa-attract ka pa din sa kasalanan. Pero sa tulong ng banal na Espiritu ay nasa kapangyarihan mo na kung pipiliin mo ang kasalanan o hindi. Kaya nga inuutusan tayo na wag na ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan. Na ang ibig sabihin, meron na tayong choice. Dati wala tayong choice. Sunod-sunuran tayo sa kasalanan. Pero dahil sa pakikipag-isa natin sa Panginoong Yesus, ay binago na tayo. Nagkaroon na tayo ng bagong desire at nagkaroon tayo ng kapangyarihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu na nananahan sa atin.
Ang sabi sa verse 14 ay dapat hindi maghari sa inyo ang kasalanan dahil wala na kayo sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Nasa ilalim na tayo ng grasya ng Diyos. Na-realize ko na ang good news ay hindi lang yung makakaiwas na tayo sa hell. Kung hindi, ang good news ay pinalaya na tayo sa pagkaalipin natin sa kasalanan. At ito yung lagi nating ilalagay sa ating pag-iisip. Lord, salamat dahil sa tulong ng banal na Espiritu ay may kakayahan na akong tumanggi sa kasalanan. Huwag natin palaging sabihin na tao lang ako, magkakasala ako. Yes, magkakasala ka pa rin. Pero meron ka na ngang choice. Kaibigan, kung gusto mo i-dedicate ang iyong buhay sa Diyos, ay kailangan mong magbago. Pero hindi ka magkakaroon ng pagbabago pag nagsimula ka sa panlabas na gawain. Ito ang aking listahan ng mga hindi na gagawin. Number 1, number 2, number 3, number 4. Tapos ang listahan naman ng aking gagawin, number 1, number 2, number 3, number 4. Mali, kaibigan. Ang pagbabago ay magsisimula sa panloob at hindi sa panlabas. Una, kailangan mong ipanganak na muli. At pangalawa, kung pinanganak ka na muli, ay tuloy-tuloy mo na manghahayaan na baguhin ng Diyos ang iyong pag-iisip, yung panloob. At habang nagbabago ang iyong pag-iisip araw-araw, nagkakaroon ka naman ng pagbabago sa iyong panlabas na aksyon. May kinuwento si Max Lucado na isang Christian author patungkol sa kanyang ref na aksidenteng nabunot niya yung saksak dahil meron siyang pupuntahan at naiwan niya ito ng 7 days. Siyempre, pagbalik niya, napakabaho na nito. Now, paano mo lilinisin ang baho sa loob ng ref? Una, kukuha ka ba ng basahan at sabon? Pupunasan mo yung labas, yung kaha ng ref. Pupunasan mo yung hawakan, papakintabin mo at inaasahan mo na pagbukas mo ng pinto ng ref ay mabango-mabango na ito. Mali, di ba? Then sabi pa ni Max, maaaring kailangan lang ng aking ref ng mga kaibigan niya, ng social life. Kailangan niya lang. Kaya ang ginawa niya, itinabi niya ang mga ibang appliances sa kanyang ref para daw ito ay bumango. Kaso hindi pa rin yun yung solusyon. Then inisip niya maglagay ng Mercedes-Benz na sticker at idikit niya doon sa pinto ng ref. Tapos nilagyan niya ng bagong modelo ng cellphone sa loob para maging social at stylish. Tapos yung hawakan ng ref, inisprayan niya ng pabango at inipitan niya ng credit card na malaki yung limit. Now ano sa tingin niyo, pagbukas ba ng pinto, nasolve ba yung pagkabulok na amoy? Siyempre hindi pa rin. At maaaring inisip mo, ano ba yan? Sa halip na mag-focus sa loob ng ref, bakit nagfo-focus sa panlabas? Narealize ko ganyan din ang mga tao. Pagka ang isang tao nagkaroon ng depression, ay ang solusyon niya, kailangan lang lumabas kami ng aking mga kaibigan. Kailangan lang meron akong puntahan na lugar. Pumunta kami sa malayong lugar o kaya bibili ako ng bagong damit. O kaya kailangan magkaroon ako ng bagong trabaho, negosyo, o kung ano man.
At pag yun ay lumago, mawawala na ang depression ko. Kaibigan, no, mali yan. Huwag kang mag-focus sa panlabas. Mag-focus ka sa panloob. O kaya may isang asawa na nagloko at sobra siyang na-guilty. Sabi niya, ang solusyon, palitan ng mga kaibigan ko. Doon ako sa mga kaibigan ko na pag kinausap ako, hindi ako magigilty. O kaya maaaring obsessed na obsessed ka sa iyong career at sa kahahabol mo na umangat. Marami kang nasaktan na tao at nalulungkot ka ngayon. Sabi sa'yo na ang solusyon ay magbago ka kasi ng style. Baguhin mo yung style ng buhok mo, baguhin mo yung style ng damit mo, magpagupit ka, magbago ka ng pananamit. Narealize ko na ang mga solusyon na nabanggit ko, hindi yan ang totoong solusyon. Kasi ang totoong solusyon ay magsisimula sa panloob. Kaya kaibigan, mag-focus ka sa Panginoong Hesus, mag-focus ka sa pagbabago ng iyong puso, sa pagbabago ng iyong pag-iisip. Ibigay mo ang buong sarili mo sa Diyos. I-dedicate mo siya sa Diyos at doon ka magkakaroon ng totoong tagumpay. Doon ka magkakaroon ng totoong pagbabago at pag nangyari yon, magkakaroon ka ng joy, magkakaroon ka ng peace. Kaibigan, surrender your mind. Minsan iniisip mo, kailangan ko itong ipaglaban, hindi ako susuko. Kaibigan, ito yung tanong. Paano kung ang pinaglalaban mo ay maling laban? Paano kung ang laban na yan nakakasakit ng ibang tao? Paano kung ang laban na yan ay para sa pagkapuot, inggit, insecurity, pride at iba pa? Minsan iniisip natin na tayo ay kailangan maging tama palagi sa paningin ng iba. At kailangan sa paningin ng tao, perfect tayo. Kaya kailangan sa lahat ng argumento, tayo yung panalo. Kaibigan, surrender your mind. Surrender your body. Minsan nasa isip natin na mag-impose ng sobrang strict na rules sa ating mga anak, pero nakakaligtaan mo iparamdam sa kanila na sila ang priority mo, na mahal na mahal mo sila. Kaibigan, renew your mind. Be willing to adjust. Na-realize ko na palagi tayo nakikipaglaban sa kontrol ng ating buhay. Ipapakontrol ba natin sa Diyos o kokontrolin natin yung ating buhay? Kaibigan, meron lang tayong dalawang choice. Una, mamumuhay tayo sa sarili nating lakas at hindi tayo magpapagabay sa Diyos na mauuwi sa ating kapahamakan at pagkahiwalay sa Kanya, o pipiliin natin yung pangalawa. Susuko tayo sa Diyos, aalamin natin yung Kanyang kalooban, babaguhin natin yung ating pag-iisip at ito yung ating isa sa buhay na magre-resulta ng makabuluhang buhay, merong direksyon, may purpose, may joy, at may peace. Kaibigan, dalangin ko na piliin mo yung pangalawa. Bakit? Kasi ang sabi sa talata ay mararanasan mo at mapapatunayan na ang kalooban ng Diyos ay mabuti, kalugod-lugod at ganap. Ibig sabihin, ito ang perfect.